Ay, wait lang. Parang sumakit yung mata ko eh. Napuwing yata ako eh.
Ha? Bakit? Anong nangyari? Patingin.
Parang di na ata ako makakita.
Ha?
Hindi na ako makakita ng kasing ganda mo.
You brighten my day, showing me my direction. You're coming to
Uy, uy, sana all.
Siyempre gusto ko ng subo, ako ang magsusubo sa'yo.
Sana all.
Pero alam mo ba yung pinakamasarap na feeling sa buong mundo?
Hindi, ano?
Yun yung makapiling ka.
Makapiling ka.
Alright, magandang hapon sa inyong lahat mga paps ko. Kumusta kayong lahat? Namiss ko kayong lahat mga paps. Woo! Sarap na hangin, no? Alright mga paps, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, kumusta kayong lahat? Sana'y okay lang kayong lahat araw-araw mga paps. So ngayong hapon mga paps, isamahan niyo ako ngayon at on the way na tayo papunta kay Miss Masha dahil early out sila ngayon, no? Kaya medyo maliwanag pa mga paps. So nandito na ako sa kabaan ng McKinley. Papasok tayo sa BGC ngayon. So susunduin natin siya pa uwi. Ayan, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog na mga paps dahil nga ng mga nakaraan medyo nag-focus ako magbiyahe na magbiyahe dahil meron tayong pinag-iipunan, syempre kailangan natin yon. So ngayon bago tayo bumiyahe mga paps, eh, buti na lang nag-text sa atin si Miss Masha na magpapasundo siya pa uwi. So hindi pa naman ako nakakaalis sa bahay dahil babiyahe tayo mamaya, no? Siguro after na lang natin siya mayatid, babiyahe ako. So ayan, samahan niya ako mga paps. Sabay-sabay natin makikita ngayon si Miss Masha. Tsaka syempre mga paps, diba kailangan ko rin talaga bumiyahe dahil nalalapit na yung kanyang birthday. So kailangan natin yun dahil may pangako tayo sa kanya, diba? Sasakay tayo dun sa Ferris wheel. Alright, let's go mga paps. Woo! Ay, nandito na tayo mga paps. Ikot na lang tayo kasi nandun si Miss Masha. So kailangan natin dito dumaan. Saan ba? Lang dito muna. Singit muna tayo. <laughs> Excuse me. Alright, so yun mga paps, nandito na tayo. So i-text na rin natin si Miss Masha para lumabas na rin siya. Alright, so andito na si Miss Masha. Ganda naman yan. Hi. Kumusta? Ang aga nyo ngayon ah.
Oo, maaga kami kasing pumasok kanina eh.
Ah, maaga kayo pinapasok.
Oo.
Parang binawin nyo lang sa oras ngayon.
Oo.
Ah, okay. Ah, parang lalo kang gumaganda lagi sa paningin ko ah.
Uy, uy, sana all.
Ah, na pala yung bag mo. Kumusta ka naman sa trabaho?
Okay naman.
Ayos naman. Ay, wait lang. Parang sumakit yung mata ko eh. Napuwing yata ako eh.
Ha? Bakit? Anong nangyari? Patingin.
Parang di na ata ako makakita.
Ha?
Hindi na ako makakita ng kasing ganda mo.
You brighten my day, showing me my direction. You're coming to
Uy, uy, sana all.
O, totoo naman yun, ah. Lagi ang maganda, di ba? Paganda ka ng paganda. Kung kailan nalalapit yung birthday mo, ah.
Kailangan blooming, char.
Ah, oo. Eh, syempre kailangan yun. Okay ka na?
Okay na.
Okay, suot na ko na, ah. Yup. Ayan, okay na yan? Okay ka na? Close ko na. Ayan, narinig mo naman ako, di ba? Alright, let's go mga paps. Parang nakakapanibago rin pag ganito kaaga, no? Kaya nga eh, maliwanag. Ayan. At saka kaganda nito kasi wala pa ganong traffic, di ba? Hindi pa tayo maipit sa traffic. Okay ka na? Alright. Oo, okay naman na ako lagi eh. Oo. Tsaka alam ko namang nasa likod na kita eh. Kaya okay okay na ako. Ano, hindi ka naman nagugutom niyan.
Parang gusto ko kumain ng ano, parang tusok-tusok.
Tusok-tusok? Ano yun? Parang kakaiba yun ah. Mukhang masarap yun.
Parang sarap yung ano, yung kwek-kwek, tapos fishball, ganyan.
Ah, yung ano, quick quick tapos fishball. Oo, masarap nga yun, tusok-tusok. Oo naman, gusto ko yun. Pag may nakita tayo dyan sa ano, gilid-gilid, pwede natin daanan. Bilhin lang tayo, ha? Meron din dyan eh. Ano, makapili ka na? Ayan mga paps, ang dami oh. So, ito ano to, dynamite. Ah, ito yung may sili, no? So, ito yung gusto mo. Yan na lang din kung anong gusto mo. O, meron sila ditong maruya, Shanghai, tuna pie, dynamite, tapos quick quick. Ang dami pala dito, no? Yan. Masarap yung sauce niya, yung matamis lang, no? Or suka.
Ikaw, anong gusto mo?
Sa akin siguro ano lang, matamis lang.
Matamis?
Oo, parang pag-ibig ko sa'yo. Sweet, di ba?
Uy, uy, sana all.
Sweet. Yun, sarap. Asan yung sa akin dito?
Ito, same lang naman eh.
Ito? Ah, okay. Siyempre gusto ko ng subo, ako ang magsusubo sa'yo.
Sana all.
Okay, na? Sarap naman.
Sarap. Gusto ko nga eh.
Kaya nga, no?
Ikaw, nasarapan ka ba?
Oo naman. Masarap talaga kumain pag may kasama, no? Ng tusok-tusok.
Oo naman.
O, ayan. So, anong pakiramdam mo? Nakakain ka na ulit ngayon ng tusok-tusok.
Masarap.
Sarap. <laughs> Success ba? Alright, very good. Ano, tayo na? Bago pa dumilim ng todo.
Ay, Salamat.
Busog ka ba? So, hindi ka nakakain yan. Wala nang kanin yan. Diet na rin yun. Alright, let's go mga paps. Alright, we are here. Maliwanag pa ngayon ah.
Oo nga eh. Nakakapanibago pa.
Oo, pero okay lang yun para makabiyahe rin ako ng mas maaga rin, di ba? Kasi pag madaling araw, wala na rin ganong pasahero eh.
Kaya nga eh.
Yun, nag-enjoy ka naman?
Oo naman.
Dahil natikman mo na naman yung tusok-tusok.
Oo.
<laughs>
Masarap.
Masarap?
Maulit.
Oo naman, sana maulit no. So, dalhin ko na lang to no, kasi ganun din naman eh. Susunduin naman kita paghapon, di ba?
Sige.
Yep. Alright. Kakain ka pa ba niyan sa inyo? Hindi na. Hindi na, parang dami natin nakain eh, no?
Nabusog ako eh.
Oo. Pero alam mo ba yung pinakamasarap na feeling sa buong mundo?
Hindi, ano?
Yun yung makapiling ka.
Makapiling ka.
<laughs> Oo, totoo yun, yun. <laughs> Okay, sige. So, paano? Dalhin ko na to ah.
Sige.
Para, kasi ganun din eh. Susunduin kita bukas din. Ha?
Parang hindi na ako nagdadala.
Oo nga eh. So, paano? Pahinga ka na lang din dahil babiyahe rin ako. Ha?
Sige, ingat ka sa biyahe.
Okay, sige, bye-bye. Salamat din ha. Tsaka, ingat palagi.
Oo, ingat din.
Oo, bye-bye. Thank you.
Bye, ingat.
So yun mga paps, naitid na natin si Miss Masha. <laughs> Nakakatuwa at nakakabusog dahil ayun, kumain kami ng tusok-tusok no. Pero yung fishball kasi wala kami makita. But anyway mga paps, nag-enjoy naman kami ni Miss Masha and nabusog din naman siya. Ngayon ay magbibihis na ako mga paps dahil babiyahe rin ako. Maraming maraming salamat sa inyo mga paps sa pag-support nyo sa amin and sa mga patuloy na nanonood dyan. Maraming maraming salamat sa inyo, especially sa mga hindi nag-skip ng ads. And thank you again kay Kuya Arthur. Ayan, ingat po kayo palagi dyan and sa lahat. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapaps. Kita-kita na lang tayo mga kapaps sa next biyahe, next ride natin. Tony Corong Vlog mga kapaps, out na rin ako. Let's go!